Mga kabasura, oh. Nakapulot sila ng laptop. Ayan, oh, ang dami, oh. Ayan, ang dami nilang
Tapos, ito pa ang malupit. 750,000 pesos nasa loob ng kama. Hello mga kabasura! Nakapulot na naman si Tropa ng napakagandang tablet. Pero mas solid yung napulot ko ngayong araw. Nakapulot kasi ako ng 50,000 Korean won. Tara, samahan nyo kami magpulot sa mga basurang tinapon nila. Naabutan ko nga yung mga kasama ko dito na naghahalukay na. Akala ko laptop itong hawak ko pero tablet pala.
Mga kabasura, oh. Nakapulot sila ng laptop. Ayan, oh, ang dami, oh. Ayan, ang dami nilang tinapon. Nakadali sila. Oh, baba natin, baba natin. Okay ba lahat yan? Okay lahat yan? Oh, bro, bro. Aray. Baba ko, baba ko. Ang dami pang mga laruan, no?
Bale sila nga pala yung nakapulot sa tablet na yan. Hiniram ko lang para maipakita ko ng malapitan sa inyo.
Meron din ano, meron din bag dito. CK. Calvin Klein. Ito pa, mga Pokemon. Ay, gusto ng mga anak ko to, ah. Hindi, tatabi ko to.
Nakakapanghinayang lang kasi hindi namin lahat nahalukay yung mga basurang tinapon nila. Nung ibababa ko na kasi biglang dumating si Amo.
Saan mo galing yan, bro? Dito sa mga ukay? Diyan sa taas? Ukay pala yan? Wala, wala si Tanda. Sige. Baba natin.
Yung hinihila ni Tropa, punong-puno ng gamit pang bahay yan.
Ito, ito. Ang dami, oh.
At hindi na nga pala ako nakapag-video kasi pinadurog na sa amin yung mga basura kanina. Bale, yan na nga pala yung mga basura. Ang dami daw mga sapatos, mga bag, tsaka mga tablet ang nadurog, sabi ni Tropa. Nagmamadali kasi si Amo, kailangan na daw durugin yung mga basurang tinapon nila. Bale, nakapulot nga din pala ako ng 50,000 won kanina. Ang kaso, hindi ko na na-video. Baka kasi mapupulot pa ng iba kapag binidyo ko pa, mga kabasura. Bale, dyan ko nga pala siya napulot kanina. Madalas talaga kami makapulot ng mga ganyan dito. Bale, nasa 2,000 pesos pala yan sa atin. Heto na nga pala yung tablet na napulot kanina ni Tropa. May password lang pero napakabilis lang niyan sa Pilipinas. Ayan o, napakakinis pa talaga, mga kabasura. Bale, naglibre na din pala ako ng burger nung umuwi kami kanina.
Bibili ka ba, bro?
Maglilibre ko ng ano, ng burger.
Manlilibre ka?
Oo.
Ay, utang ako. Bili ako ng tubig.
Sige, sige. Buwasan natin itong 50.
Sana wala ka pulot talaga.
Kakapanood ko pa lang ngayon tapos napanood ko yung balita ngayon dito sa South Korea. Nagpalit kasi sila ng mga gamit nila pang bahay. Ang malupit, yung kamang tinapon nila punong-puno ng mga pera sa loob nito, mga kabasura.
아닌 지폐 뭉치입니다. 현장에 출동한 경찰관이 합세해 매트리스를 뜯어보니 현금 뭉치가 연이어 쏟아집니다.
Bale, ganito nga pala yung nangyari. Tinapon ng mga anak yung mga gamit na pangbahay. Lola na pala yung may-ari sa kama na yan. Bale, iniipon pala niyan yung mga perang binibigay sa kanya ng mga anak niya. Mabuti na lang, napakabait ng mga nagtatrabaho sa basurahan. Talagang sinabi pa nila sa mga pulis para matukoy kung sino yung tunay na magmamay-ari ng mga pera.
Grabe talaga, kaya napakasarap maging basurero dito sa South Korea. Biruin mo yun, 750,000 pesos, makikita mo lang talaga sa basurahan. Kaya wag na din kayong magtaka kung bakit madalas kaming nakakapulot ng mga pera dito sa trabaho namin. Usong-uso kasi yan dito sa Korea na magtapon sila ng mga pera. Ayan o, napakaganda nga ng mga gamit na tinatapon nila. O paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam, mga kabasura!